Hi guys, good morning. So, andito po ako ulit ngayon sa Luneta. Nagpapapawis na naman guys. Matagal din akong hindi nakapag, ano, nakapag-jogging. So, eh, nag-try ako mag, ano, magpunta dito kahit ako lang. <laughs> Ano ako guys, dumating dito five thirty. Akala ko ano, madilim pa, pero maliwanag na pala pag five thirty. Tapos maalinsangan siya ngayon. So, mag-jogging muna tayo guys para ano, medyo mabawas-bawasan yung mga ano natin, taba sa katawan. So, let's go guys, jogging. So guys, so medyo pawis na ng konti. Konti pa lang. Doon sa side na yon, mainit. Pag dito, malamig. So, mas maganda dito. Kasi paikot man. Paikot yung takbo. So yun guys, so madaming nagja-jogging. See? Ang daming nagja-jogging guys pag Saturday. So, tatakbo muna ako guys. So, nagpahinga muna ako guys kasi ang init. Nakaka one hour na rin akong mag, ano, mag walking at saka jogging. So, medyo mainit, nainitan ako. So, pahinga muna. Tapos mamaya-maya banat na naman ng lakad. So, yun guys, ang dami pa rin nagja-jogging kahit mainit. So, so ayun, masaya dito mag-jogging kasi marami, ano, marami kang sabay. Paikot yan. Paikot. Mula doon hanggang doon. Sa ano, hanggang sa dulo. So, tapos meron pa yan sa kabila. Guys, it's seven oh five. Super init na dito. Mainit na pero marami pa rin nagja-jogging. So, may nagtitinda dito ng laruan. Ang init na. Pero marami pa rin nagja-jogging. Ayan, hanggang dito sa may likod.
Init. So, ang daming kalapati guys. So, yan ang pinapakain ni kuya. Kaya bumaba. Tuwang-tuwa yung mga kids, yung mga bata. Tuwang-tuwa sila sa kalapati. So, ayan o. Sanay na sa tao yung ano, yung kalapati. So guys, so mag-aano na, mag eight o'clock na. So maya-maya konti uwi na rin. Mainit kasi dito talaga. So, init. So, ayan na, konti na lang ang nagja-jogging guys. So, diba? Ang init. Tapos, ano na, ubos na yung tubig ko. So, uwi na ako. Naubos ko din yung tubig. So, guys, pakita ko lang, oh. Nagandahan ako dun sa halaman na giant pothos. Ayan na. So, laki ng bulaklak. So, susunod doon naman ako sa kabila. <laughs> Lagi na lang kasi ako dito nagja-jogging. Dito ba? Kami ni Habi. So, ngayon kasi may work siya. So, ako lang. So, guys, oh, ang ganda, diba? May red na hibiscus. So, dito ang dami din. Kulay, ano, yellow naman. So, yang dito yung, ano, yung hibiscus na, ano, halaman. Masipag siyang mamulaklak, guys. So, ayan. Diba? Oh, wow. Ang ganda. Yung iba, ano na siya, oh, nag-bloom na. Pero yung iba hindi pa. So, ito pala. Ah, super init, guys. Tostado kami dito. Tostado yung mga nagja-jogging pa sa ganitong oras.
Yung iba nag-uwian na eh, kasi init na eh. Mag eight mag eight o'clock na din. Ayan guys, oh. So hanggang dito na lang muna guys yung aking video. See you on, see you on my next vlog. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget so subscribe, like, and share my video. Thank you guys. Bye-bye. Goodbye.